Anong pangalan mo?
Regiel Maxine Tecson Meneses.
Pero Marites ka.
Hindi!
Ayaw mo maging Marites.
Hindi!
Bakit hindi? Di ba mag-i-school ka pa?
Opo, pero hindi ako alam magmarites. Ayaw ko.
Pero alam mo yung kay Jaika na umiyak siya.
Hindi, Jerica. Jerica!
Ay, Jerica. Pero alam mo yun, umiyak siya.
Oh, kasi yung juice niya, kinuha niyang ate niya.
Tapos,
Hinahawak lagi ng ate niya yung juice niya, kaya kinuha niya.
anong sabi sa'yo ng teacher mo?
Teacher,
Oo.
sinabi ko na lang kay teacher si Jeric ang umiiyak dahil sa juice niya. Yung juice niya na strawberry yung gusto niya.
Sinumbong mo kay teacher?
Sinumbong ko. Pero, yung ate lang niya yun, hindi yun yung kaklase niya. Ate lang niya yun. Gusto ko yung pangalan ko is Maxine.
Maxi, tapos Marites, yung kasunod.
Hindi!
Bakit ayaw mo eh? Marunong ka naman magmarites.
Ako?
<laughs> Hindi ako.
Ikaw yung Marites!
Bakit ako?